Hello, De. Kamusta ka na? Alam mo, De, naalala ko nung, nung one, one year ka pa lang nag-i-study, gusto mo nang magpabaptize. Naisip ko baka lingas kugon ka. Pero ikaw pala yung tinutukoy ng Hebreo ten thirty-nine. Basahin mo na lang. At iba pala yung nakita ni Jehovah sa'yo yung puso mo. Ikaw nakita ko lang, ikaw eh. Pogi ka kasi. Hello, bye-bye. <laughs>
Hi, mahal! Congratulations! Ayan, yung sinasabi ko sa'yo na uh, subukan mo na mag-pioneer.
Ay, hindi ko na, hindi ko nasabi kung
Ayan, nasubukan mo na at ngayon ay nagkapribileho ka na makapag-aral sa P S S. Dati kasi lagi kitang pinipilit na mag, ano, na mag-R P. Pero ngayon, di ba, ang saya-saya? Ang saya-saya na, na makapag-aral. Sana yung mga natutunan mo doon ay ano, maikapit mo. No, laging, lalo na yung idinidiin doon, yung katangian ng Panginoong Hesus, yung kapakumbabaan. Ano mang pribilehiyo na meron tayo, no? Lagi yung kapakumbabaan, lagi yung ano natin, dala-dala natin. Ayan. Congratulations ulit! Bye-bye!
Ang maganda.
Congratulations, ang maganda sa lahat ng nag, nag uh, P S S ng Pioneer ngayon.
Lahat, siyempre.
O lahat.
<laughs> Di ba?
O, oh, ito na para sa'yo.
Sige. Thank you.
Magandang uh, umaga sa inyo at uh, binabati namin kayo, Emma at Jason, sa inyong pagtatapos sa P S S. Alam namin na ito ay uh, malaking milestone sa inyong spiritual journey at uh, naggagalak kami na patitibay kami sa inyong sigasig. At alam namin na hindi lang ito ang simula, kundi marami pa kayong mga, uh, mga lalakbayin at mga paglilingkuran na gagawin kay Jehovah bilang regular pioneer.
O siya nga pala, Jason, Emma, congratulations sa P S S ninyo. Uh, natutuwa kami bilang inyong mga magulang. Uh, natupad ninyo ang inyong spiritual goal na paglingkuran si Jehovah ng buong panahon. Kaya umasa po kami na sana sa tulong ni Jehovah makapanatili tayo dito sa nagliligtas buhay na ito. Kaya hindi, walang pagsisisi ang kung gagawin na ito habang tayo ay nabubuhay. Kaya maraming salamat muli sa inyo at congratulations hindi lamang sa inyo, kundi pa naman sa lahat ng nag-aral sa P S S.
Congratulations! Uh, congratulations sa lahat ng mga ta- nagtapos sa P S S.
Hello po, Kuya Adrian. Ah, maraming salamat sa pagsisikap mo na mapalugdan si Jehovah sa gawaing pangangaral, sa pagpapakita ng halimbawa. At ah, masaya ako kasi kasama ka sa P S S at nakagraduate ka ng ah, matiwasay. Kaya yun lang. Maraming salamat sa pagiging huwaran. Thank you.
Araw mga kapatid, congratulations sa mga nagtapos ng uh, P S S ngayong araw na ito. Salamat sa Diyos na Jehovah na nagpangyari na maging matagumpay ang one week na pag-aaral ninyo.
Tumanggap tayo ng pagsasanay na nagmula sa Diyos na Jehovah na magpapatibay sa ating kaugnayan sa Kanya. Gamitin natin ito para sa kaluwalhatian ni Jehovah, makakontribute sa pagpapatibay sa ating kongregasyon, at patibay ng ating sarili at ang iba. Sinabi sa Isaiah fifty-four thirteen, ay pakita na tayo ay mga anak niya na naturuan at may kapayapaan. Pagpalain kayo ng Diyos na Jehovah habang ginagamit ninyo ang mga kasanayan na tinanggap ninyo sa kongregasyon, sa pamilya at sa larangan. Sige po, Jehovah loves you and we love you all.
Hello Ma! Congrats! Pati po sa ibang kapatid na graduate ng P S S. Thank you sa mahusay na example mo sa akin sa palag na palaging unahin si Jehovah. Congrats sa pagtatapos mo ng P S S. Sana all madami na ka.
Sana all. <laughs> Bye!
Anak, congratulations sa inyo. Natutuwa ako na dahil uh, pinili mo na paglingkuran ng Diyos na Jehovah at uh, alam mo naman nung bata pa kayo ay talagang ninais ko na piliin mo na paglingkuran ng Diyos na Jehovah at makilala siya. Kaya natutuwa ako ngayon na tinatahak mo ngayon na paglingkuran siya. Alam mo na wala akong maipapamana na kayamanan sa inyo, pero natutuwa ako dahil natagpuan nyo o natagpuan mo yung pinakamahalaga at di matutumbas ang kayamanan, ang paglingkuran ng Diyos na Jehovah. Kaya umasa ka, lalong-lalo na kapag pangkaharian ang iyong ginagawa, ay susuportahan kita. Maraming salamat anak, at sana ay patuloy mong gawin na paglingkuran ang Diyos na Jehovah. Ngayon din po, binabati ko rin yung mga kapatid na nag-aral ng P S S. Sana po ay patuloy niyo pang patibayin ang inyong uh, pananampalataya sa Diyos Jehovah upang tayo ay uh, magsama-sama sa hinaharap. Binabati ko po ko yung lahat. Congratulations.
Hello, Nay! Congratulations! And congrats din po sa lahat ng P S S graduates. Nasabi ko naman na yung message ko sa'yo. Andito lang kami palagi para sa'yo. We love you! Congrats!
Congratulations, Papa, sa ikalawa mong pag-aaral sa P S S at sana mayroon pang ikatlo kung loloobin ni Jehovah. Uh, stay strong, stay healthy. Uh, congratulations!
Congratulations, Papa! At sa lahat po ng graduate, congratulations!
Congratulations!
Congratulations po, Lolo.
One, two, three, go.
Nawala yung ano ko, nawala yung voice.
Pwede ba dito ilagay, bro?
Oh, wait, wait.
Congratulations, mga
Kaso against the world.
Against the world.
Ah, sige, sige. One.
Kasi tumawa, bro, eh. Natatawa kami sa'yo.
P S S graduate.
Congratulations.
Nabusog po ba kayo sa pagkain ng spiritual?
Congrats, congratulations sa ating mga
P S S graduates.
Sa ating mga one, two, three, go. Congratulations sa ating mga P S S graduates!
Pangalan sa akin na makasama sa video greetings na to. At yung gusto ko lang na malaman ninyo na yung sasabihin ko is pawang katotohanan lang.
I would like to extend my sincere gratitude for your exemplary conduct and dedication as a student. Your consistent effort, respectful demeanor, and pursuit of excellence have not gone unnoticed. It has been a privilege to support your academic journey, and I commend you for your admirable commitment to learning.